Maswerte daw ang babae pag supportive ang lalaki. Pero mas maswerte ang lalaki kung madiskarte ang babae, hindi yung puro arte, yung pareho kayong kumikilos sa binubuo niyong pamilya o sa relasyon na pinagsasamahan niyong dalawa. May mga babae talagang madiskarte na hindi lang umaasa sa kinikita ng kanilang asawa. Gumagawa sila ng paraan kung papaano sila magkakaroon kahit sa maliit na halaga. Hindi sila papayag na walang laman ang bulsa nila. Siyempre, natatakot din sila na baka hindi maabutan ng pera ni mister o kaya kinukulang ang budget. Sila yung mga hindi mapakali sa pagkakakitaan nila. Yung halos lahat pwedeng ibenta, ibibenta nila. Dahil sa panahon ngayon, advantage na sa mga misis ang kumikita kahit nasa bahay lang dahil sa kapangyarihan ng social media. Lahat ng pwede nilang i-post na pwedeng pagkakitaan, ipopost nila yon. Kaya sa mga Mister John na magaling magloko, ingat-ingat ka, baka sa susunod mukha mo na ang ipopost ni Missus Sa mga mister, mahalin niyo ang inyong asawa lalo na pag madiskarte, kahit palaging maingay sa bahay.